Si Jesus ang tanging tagapagligtas. Ayon sa Matthew 1:21, at siya'y manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Kaya ang ibig sabihin pala ng Jesus ay tagapagligtas. Sabi din sa Gawa 4:12, walang kaligtasan sa kanino paman sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Kaya isa lang pangalan ang binigay para maligtas, yun ay ang pangalan ng Panginoong Hesukristo. Yung word na kaligtasan, sa Ingles ay salvation, sa Greek, soteria, ibig sabihin kalayaan, kalusugan, kaligtasan. Makikita yan sa Acts 16:30, Romans 1:16, Roma 10:9, Ephesians 2:8, Titus 3:5. Yung word na ikaliligtas, saved, sa Greek, sōzō, ibig sabihin iligtas, palayain, o protektahan. Kaya kasama pag sinabi natin kaligtasan, ang kagalingan, iingatan, ililigtas, gawing maayos, at maging buo. Kaya kompleto ang kaligtasan na mula sa Panginoong Hesukristo na lahat ng kailangan ng tao ay makakamtan sa pamamagitan niya. Kaya ang kaligtasan sa Greek, sōzō, ay mula sa Panginoong Hesus. Doon makikita natin, una, pag sinabi natin kaligtasan, may kapatawaran o save. Si Mary Magdalene sa Luke 7:48-50, nung nakatagpuan niya ang Panginoong Hesukristo, natagpuan niya yung kapatawaran. Pangalawa, sa kanya may kagalingan o healing. Yung anak ni Jairus na mamamatay, sa Mark 5:23, 41-42, siya ay muling nabuhay. Pangatlo, ganun din ang kalayaan o deliverance. Yung Gadarenong inaalihan ng demonyo. Sa Luke 8:36, natagpuan niya yung kalayaan at katinuan mula sa Panginoon. Pang-apat, gawing buo o made whole. Yung babaeng dinudugo ng 12 taon, nung siya nagtiwala at hinipo ang laylayan ng damit ng Panginoon sa Matthew 9:22, natagpuan niya yung kagalingan. Ganon din ang lumpo na namamalimos. Sa Gawa 3:6, siya ay nakalakad, siya ay gumaling.
Panlima, ingatan hanggang sa pag-akyat sa langit o preservation. Si Apostol Pablo, 2 Timothy 4:18, nasabi nga niya ang Panginoon ang magliligtas sa kanya sa lahat ng gawa ng masama at mag-iingat hanggang siya umakyat sa kaharian ng Panginoon. Kaya pag sinabi natin ligtas, save, sōzō, iligtas, palayain o protektahan. Kasama doon ang kapatawaran, kagalingan, kalayaan, gawing maayos, gayon din ang pag-akyat sa langit. Ganyan na sinasabi ng salita ng Diyos na sa Panginoon Kristo, pwedeng matagpuan mo ang kakumpletuhan. Sabi nga sa Colossians 2:10, at kayo'y kumpleto sa Kanya na siyang ulo ng lahat ng pamunuan at pangyarihan. Bakit? Sapagkat ang lahat ng pangangailangan ay makakamtan natin sa pamamagitan ng ating tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Sabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganon tayo kamahal ng Diyos, kaya binigay niya ang Panginoong Hesukristo, siyang ating tagapagligtas, para lahat ng ating pangangailangan ay matagpuan natin sa Kanya. Kaya siya lang ang isang makapagbibigay ng ating kailangan at makakapagligtas sa atin. Kaya kung kailangan mo ng kapatawaran, kagalingan, kalayaan, maging maayos ang buhay, umakyat sa langit, tumawag at magtiwala sa Panginoong Hesukristo. Siya lang ang iisang tanging tagapagligtas.